Chelsea Manalo, Philippines!
It's official! Miss Universe season is on! Magsisimula na nga ang laban sa pinakaabangang 73rd Miss Universe competition kung saan aabangan raw ang mga bagong pasabog na inihanda ngayon ng Miss Universe Organization at kaugnay nito. Mainit na nag-abang ang mga Pinoy pageant fans sa NAIA International Airport para masaksihan ang official departure ng pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo na nakatakda ng umalis ngayong gabi October 21, 2024 patungong USA para sa ilang pang preparasyon bago naman ito lumipad patungong Mexico next week sa opisyal na pagsisimula ng kompetisyon. Mainit ang suportang tinanggap ni Chelsea Manalo sa NAIA International Airport ngayong gabi mula sa kanyang fans at supporters na matyagang nag-abang at naghintay sa kanya para masaksihan ang kanyang departure for Miss Universe. 10 luggages o 10 maleta raw para sa kanyang mga pasabog na gowns.
Now, these are her maletas. 1, 2, 3, 4, 5. These are 8. 8 pala. 10? Oh, 10.
At ilang mga boxes naman na naglalaman ng kanyang national costume ang dinala raw ni Chelsea Manalo para sa kanyang laban sa Miss Universe 2024 ngayong gabi sa kanyang departure. Suot nito ang kanyang white top na may layer na color beige na coat. Makikita nakasuot naman ito ng blue jeans. On point naman ang kanyang hair and makeup sa kanyang departure ngayong gabi. Naka-bun naman ang kanyang hairstyle at maayos naman ang kanyang makeup. Todo naman sa pagpo-pose sa camera si Chelsea sa harap ng media at mga pageant vloggers. Naging emotional si Chelsea sa kanyang departure na ito at hindi nito napigilang lumuha dahil sa mainit na suportang ipinakita raw sa kanya ngayong gabi sa kanyang departure ng kanyang mga taga-suporta at mga Pinoy pageant fans.
Chelsea, ba't naiiyak ka?
Okay.
Nagbigay pa ng patikim si Chelsea Manalo sa mga Pinoy pageant fans ng kanyang pasabog raw na intro sa Miss Universe.
Chelsea Manalo, Philippines!
Nanawagan din si Chelsea Manalo sa mga Pinoy pageant fans na tulungan raw siya sa magaganap na botohan para siguradong makapasok siya sa semifinals.
Help me with the votings for Miss Universe dahil this will really help me get to the finals. So, kung magtutulungan tayo lahat, magbabayanihan tayo lahat.
Next week na nga inaasahan ang isa-isang pagdating ng mga kandidata sa Mexico dahil opisyal nang magsisimula ang 73rd Miss Universe Competition. Abangan raw ang mga pasabog na inihanda ng Miss Universe Organization this year na siguradong ikakagulat raw ng mga fans. Isa-isa na rin ipinakilala ng Miss Universe Organization sa kanilang social media ang selection committee or mga judges na sasala sa mga kandidata kung sino-sino ang makakapasok sa semifinals. Si Mario Lopez naman ang inanunsyong magiging host ngayong taon para sa 73rd Miss Universe Competition. Ayan, excited na ba kayo sa pagsisimula ng Miss Universe Competition? Ayan, at anong masasabi mo sa look na ito ni Chelsea Manalo ngayong gabi sa kanyang official departure kung saan paalis na nga siya ng Philippines to compete for Miss Universe?
Chelsea Manalo, Philippines!